Ito po, nag-start po ito yung longevity pay noong April 12, 1992. Ngayon po, hiningi ho namin ito noong 2015 sa head po namin noon. Eh, ang sabi po, eh, wala raw po budget. So we waited. Hindi raw mai-present sa agenda kasi wala daw si Commissioner so-and-so, wala daw si Commissioner so-and-so. Iba po, 5% of the recipient nag-rest in peace na po.
Ma'am, I promise you. I promise you,
Thank you very much, sir.
Thank you po, Mr.
ma-release po ito.
Thank you po.
Senator.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po.
We are very grateful.
Before the end of October, dahil kapag hindi, nako, papatawag ko po sila sa Senado at meron po silang kalalagyan, lahat.
Opo.
Dito tayo ngayon sa Department of Finance kung saan ngayong araw ay ongoing nga ang board meeting ng SSS para pag-usapan yung sa longevity pay ng ating mga doctors na lumapit sa ating programa. At ngayong araw ay makikibalita tayo. Kami po ay manghihingi po ng balita. Ngayong araw ho ba ay natuloy ang meeting ng mga SSS?
Opo, kasalukuyan po, ongoing pa yung meeting. Kanina pa po nagsimula ito.
Pwede ho ba malaman kung meron na ho tayong update regarding po sa naging pag-uusap?
Opo, kani-kanina lang, sinabi na sa akin nung aming staff na na-approve po yung request tungkol sa longevity pay ng mga doktor, doktora sa SSS po, yung nire-request nilang pay, longevity.
Pwede ho ba malaman yung timeline kung kailan po marirelease ito?
Immediately po, siguro pwede silang makipag pulong doon sa aming mga vice president ng HR para maumpisahan ho kaagad yung proseso na sa madaling panahon makompleto na nila yung proseso para maibigay na ho yung mga hinihintay nilang benefit.
Kami po ay nagpapasalamat po sa SSS at sa bumubuo po nito sa mga board of directors po natin dahil ito pong problema ho ng ating mga doctors ay natugunan. Maraming salamat po, sir.
Wala pong anuman.
Ilan po ang mga kasama niyo po dito ngayong araw?
Ngayon, siguro merong mga 20 plus kami dito kasi yung iba nasa probinsya, hindi maka-attend, jam. So, nagpadala lang sila ng pasasalamat kay Senator Idol.
Pwede po ba malaman ho namin ang mga profesyon ho ng mga medical healthcare workers?
So ngayon dito, nandito yung mga physicians, mga doctors, dentists, medical technologists, ang mga nurses, at saka yung ibang professions. Yung iba po kasi nagtatrabaho, ayaw naman namin makaistorbo jam at baka ma-charge sila ng kung ano-ano.
Doc, pwede ho ba malaman ano ho ang update po natin ngayon? Dahil kanina po sa Department of Finance, galing po kami kanina umaga, nabanggit na approve po ang longevity pay po natin na nilapit po ninyo kay Idol Raffy. Ano ang naging reaksyon ng grupo?
Nako, actually ako personally, umiyak ako dyan. Senator Idol, umiyak po ako. Because I'm so thankful, masayang masaya kami na kung hindi pa sa tulong ninyo, hindi ito naibigay sa amin, Jam. And yung mga ano, actually hindi pa ako nagla-lunch kasi hindi ako kapitan ng gutom.
With Senator Raffy Tulfo, sir, nagpapasalamat kami ng maraming marami. Taos-puso, taos-puso po kami nagpapasalamat sa binigay niyong biyaya at tulong sa amin. Kung hindi dahil sa inyo, 8 taon po kami naghintay, pabalik-balik na ginawa ho namin lahat ng aming paraan. At sa inyo lang po pala kami mapapabilis ang aming hinaing. Thank you, sir.
Ay nako, malaki pong pasasalamat. Biruin niyo po, 8 taon, naging makata pa po ako kada isang administration. Tinatanong ko kung ano na ang nangyari sa aming longevity. Laging sinasagot, laging sinasagot, inaayos pa. Hanggang sa nag-retire kami, wala pa rin. Naiisip na nga namin noon kung sino-sino ang dapat lapitan eh. Naisip namin, siguro mas malaki ang magagawa sa amin ni Senator Idol. Kaya naman nung makita namin siya, tuwan-tuwa kami kasi nakikita mo sa mukha niya yung aura na talaga marami siyang natutulungan.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa mabilisang pag-action. Saludo po kami sa inyo.
Maraming salamat, Senator Tulfo.
Thank you very much, Senator, sa tulong po.
Maligayang maligaya po kami. After so many years, at least i-release na yung rightful benefit para sa amin. Thank you.
Hello, Senator. Thank you, thank you very much. You're the man of action. Kaya idol ka namin. Kaya pag kami dumulog sa iyo, alam ko hindi kami mapapahiya. At thank you very much po. Hooray!
Yes. Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat. Idol na idol ka talaga ng bayan. Merry Christmas in advance. <laughs>
Senator, thank you po. On behalf of my father, alam ko masaya siya sa taas na nakuha na namin ito. Actually, matagal na nung nabubuhay pa siya, eh, hinihintay na talaga na itong longevity pay na to. Maraming salamat po, Senator. Idol po po kayo.
Dr. Carol, magandang araw po.
Magandang araw, Jam.
Po, ano po ang hatid niyong dala sa amin? At pansin ho namin, may mga dala ho kayong resibo.
Yes.
Ayan. Ano po ang update, Doc?
Ang pinaka-update, nag-release na sila ng 17 katao para maibigay na yung aming longevity pay. Now, ngayong araw, tiningnan din namin yung sa amin. Ako, Jam, so happy, crying and so happy, tears of joy, dahil na-receive na namin ito out of the 8 years na pinaghirapan namin.
Opo.
And iisa lang ang tumulong sa amin na sobrang sincere at sobrang serious and kind. Yan ho, si Senator Idol Raffy. Siya ang tumulong. Thank you, thank you. Salute to you, Mr. Senator. Saludo po kami sa inyong sinseridad. For your information, hindi lang ito ang physicians ang nakakatanggap. There are others, paramedics, dentists, nurses, medical technologists, x-ray tech, at saka yun pong mga support group namin nasa medical group.
Ayan. Para saan niyo po ito ilalaan? Kayo po, Dr. Carol.
Ako po personally, ilalaan ko ito dahil tumutulo na po yung bubong namin. Magpaparepair po kami ng bahay and then may apat po akong apo na prayer warriors ko. Sabi nila, nandyan na sila, nag-iintay na po sa pinto. After this, magsha-shopping daw po kami.
Oh, opo. Naku, opo.
And yung mga others, mga pangangailangan pa. So thank you so much for this benefit.
Opo. Kayo po, Doc, may paglalaanan po ba kayo?
Ay, marami. Una-una sa aking pamilya, tapos sa aking kapwa, pagtulong ko bilang medical doctors, maraming paglalaanan at kaya timing. Maraming maraming salamat, Senator Raffy.
Timing, correct.
Thank you.
Bigyan ko rin po aking magulang at ang aking ibang kapatid na ano, isi-share ko rin po ang aking blessings. Thank you, Senator Idol.
Yes, katulad po ni Dr. Carol, paayos ko na rin ang aming alulod.
Ako po ay i-reserve ko doon sa emergency fund namin kasi may maintenance ako. Saka i-share ko din sa mga less fortunate sa probinsya. Yun lang po. Salamat, Idol.
Dadagdagan ko siguro yung aking kontribusyon sa charities.
Maraming salamat, Idol.
Maliban sa mga charity na prinamis ko na bibigyan, hiningi ko rin itong amount na ito kasi meron akong malaking babayaran <laughs> sa <laughs> malaking malaki talagang pinagdasal ko ito sa Our Lady of Manaoag. Thank you, thank you so much.
Ako naman, ano to, bago pa lang, nag-pledge na ako. Sabi ko kay Lord, meron akong, I have a big project. And this is it. So thank you, thank you. Thank you, thank you, Senator. Maraming salamat.
Believe po kami sa inyo, Senator. Kayo lang ang nilapitan namin na aksyon agad! Aksyon agad! Raffy Tulfo in action. Thank you, Idol Senator Raffy Tulfo. Yay! Merry Christmas po!